Hello, what's up guys? So eto, panibagong araw, syempre panibagong pakikipagsapalaran na naman dito sa South Korea. So agang-aga natutuwa ako kasi sabi ni Cutie mag-isa na lang daw silang papasok. So meaning sabi niya, hindi ko na daw kailangang umalis ng bahay kasi siya na yung maghahatid kay Colette sa school. So medyo kinabahan naman ako. Though natuwa talaga ako kasi yung ganong mentality sa edad niya is nakakatuwa kasi nakikita ko yung pagiging responsible brother niya sa kapatid niya. O, diba? Si Cutie is eight years old sa Pinas, si Colette ay three years old. So, ayan, pero sinundan ko pa rin sila kasi hindi pwedeng hindi. Siyempre, yung pagiging Pinay natin na magulang nandun pa rin. Dito kasi independent na, hinahayaan na ng mga magulang na mag-isa ang kanilang mga anak. Eh ako medyo natatakot pa ako. Kinakabaga, kinakabagan, kinakabahan baga. Kasi syempre may mga sasakyan o ayan, katulad yan, diba? Yung mahagip ka ng isa, naku Diyos ko, ang pinaghirapan mong iiri. At ang dinala mo ng siyam na buwan, biglang mawawala ang sakit-sakit sa puso. Kaya kahit ganon, kahit kailangan maging independent sila, andun pa rin ako sa likod nila para kumabay at sumubaybay. So eto nga, naglalakad yung dalawa. So medyo nagbibiruan pa silang dalawa. Kasi ah, si Colette kasi kahit tag-init, favorite niyang suotin yung kanyang boots na yon, yung kanyang buta. Eh, hindi naman maulan. Gustong-gusto niya talaga yung suotin. Kahit sabihin mo sa kanya na ibang sapatos yung suotin, hindi pa rin. Yun pa rin talaga ang kanyang susuotin. So, ayan, may kissing scene pa, diba? So, pagdating ko naman ng bahay, may dumating na tekbe o kaya delivery. Nag-order kasi ako nung kwintas ng dalawa kong anak. Kumbaga, couple sila. So, eto binubuksan ko na.
Ano. So, binili ko to kasi parang couple necklace para sa kanila. So, simple lang. Nakyutan lang ako. Ito. Yan. So, yung isang order, dalawa na siya. So, eto, magkakabit. Paano pa? Magkakabit siya. Ayan. So, connected. Connected silang dalawa. Tapos, pwede siyang alisin, syempre, kasi magkahiwalay sila. Alisin lang. Ito. Yan. So, ito kay Sungyeon. Eh, kay Suyeon to. Tapos, ito kay Sungyeon. So, dalawa sila. Couple necklace.
Ayan, sana talaga magustuhan nila. Again, sa lahat po ng sumusuporta sa aking mga video na walang kwenta. Charot! <laughs> Maraming marami pong salamat. At sa inyong lahat, mag-iingat po tayo palagi, lalo sa napakainit na panahon ngayon. Huwag po natin kakailimutan na uminom ng maraming tubig para mahiwa, maiwasan po natin ang Dehydration. Again, thank you so much everyone and God bless us all.